Hindi ka magiging successful sa buhay hanggang dyan ka na lang. Nasabihan ka na rin ba ng ganito? Eto yung tatlong bagay na dapat mong gawin para hindi yun mangyari sa'yo. Number 1, let your actions speak. Huwag mo na patulan. Mas masarap ipakita yung progress mo kaysa ipaliwanag sa kanila. Yung tipong tahimik ka lang pero gumagalaw. Masakit yon para sa mga nagdududa sa'yo. Number 2, focus on growth, not revenge. Hindi mo goal ipahiya sila. Ang tunay na panalo, yung nag improve ka dahil gusto mo ng better life. Hindi dahil gusto mong gumanti. Number 3, turn the pain into fuel. Gamitin mong motivation yung mga sinasabi nila. Hindi para patunayan sa kanila, kundi para patunayan sa sarili mo na kaya mo pala talaga. Next time na may magsabi ng "Hindi ka magiging successful," ngumiti ka lang. Kasi deep inside, alam mong nasa proseso ka ng pagiging successful. Let them doubt you, let them laugh. One day, they'll ask you how you did it. Gusto mo mag-improve pero nahihirapan ka? Comment mo sa baba saan ka nahihirapan para matulungan kita.